sa nga agkaw mga idol minikim ito sentro kabagan siyempre nagdaga kami kapatay lapita dyan na pagkilingan to teko para pang binalay ka pa mga idol hanay ka pa erati, idol so idol magpagilig kami to teko may sa idol o may idol may dyan uh, sentro kabagan shout out, shout May kong mabag, yung taka doon. Lagi lang na kabagan. Ano centro sentro mo? Ano yung sentro mo? Ano yung sentro yung sentro kaya ano matansin yung mga para binalay yata mga idol idol oh yata ka na idol bali inano kami lang tiga patari mga idol at syempre minay na pa ng atunyog kung na eh natiretyo kami lang si kang eh Makiyoshi Maki, pa si idol mapagwapo, ka ka, ka pa kabarita go lu pembalo ka mga idol